Manatili ka pa rin na magmamahal kung ang pag-ibig niyan na nararanasan mo ay mula sa pag-ibig ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. First Corinthians chapter thirteen verse one. Di ba? Ano sabi ni Saint Paul sa kanyang paboritong chapter, the love chapter? Love is patient. Diba? Mapagpasensya. Love is sacrifice. Yun ang ginawa ng Diyos sa atin. No? Nagsasakripisyo ang Panginoon sa atin. Kahit na po ang tao walang panahon sa Kanya, ang Diyos laging may panahon. No? Kahit na tumalikod ang Diyos, uh, I mean, ang tao sa Diyos, ang Diyos hindi tumatalikod. Nagtago ka na sa Diyos, umalis ka na, umayaw ka na, ayaw ko na, pero ang Diyos hindi ka titigilan. Ganyan ka kamahal ng Diyos. Kaya nga tayo narito ngayon because of the love of God. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Kaya ka narito, hindi po it nothing happen by accident. Lahat na nangyayari sa ating buhay is may purpose ang Panginoon. Kaya ka narito sapagkat mayroon kang tatanggapin na biyaya nagmumula sa Panginoon. Meron kang kagalingan para sa Panginoon. And nothing happened by accident. Kahit na mukhang na-aksidente ka sa tingin ng iba. Tingnan mo yung katabi mo. Hindi naman, di ba? Nothing happened by accident. Pero sa Diyos, mga kapatid ko kay Kristo, ang lahat may purpose. Tandaan po natin yan. Ang lahat ay bunga, resulta ng pag-ibig ng Diyos. Kung ikaw man merong pinagdadaanan, huwag kang mag-alala, mahal ka ng Diyos. Kung ikaw man may karamdaman, mahal ka ng Diyos. Lumapang ka pa pumunta rito, mayroon kang karamdaman? Ngayon, meron ka bang karamdaman? Proclaim your faith in God. May karamdaman? Sino may karamdaman dito? Baba ko na. Ha? Mas makapangyarihan ang pag-ibig ng Diyos kaysa karamdaman ng tao. Amen. Purihin po natin ang Panginoon. And last na po, no, malawak po kasi yung mensahe ng pag-ibig. Ano po? Last na po, the Holy Trinity is acting in unity. Ang ganda po, narinig niyo po si Father Jack kanina. Pagkakaisa, united. Uh, ang Holy Spirit, I mean, the Holy Trinity is acting in unity. Nagkakaisa po sila. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Pero saan po ba nagsimula yung disunity?
Saan ba, ano ba yung source? Saan ba humugot? Bakit merong disunity na nangyayari ngayon? Merong di pagkakasundo sa loob ng tahanan, magulang sa anak, in relationship, mga mag-asawa, nagkakasundo. Merong uh, disunited ang kanila pong relasyon sa isa't isa. Sabi ni Father kanina, ang ganda po ng sinabi niya, napakahalaga na maunawaan ng tao na ang pinaghuhugutan dapat ng pagkakaisa ay walang iba kundi ang, ang pamilya. Sabi niyo nga po, ang pamilya. Lakasan niyo nga po, ang pamilya. Ang pamilya muna ang pinaghuhugutan ng dapat ang pagkakaisa. Kasi ang lipunan, kaya po nagkakaroon ng disunity, disunited, sapagkat ang lahat ng yan nagmumula sa pamilya. And you know, brothers and sisters in Christ, ang source nito ay walang iba kundi si Satan. Eh, di ba? Ang ginawa niya sa unang nilalang ng Diyos, because siya po ay bumagsak, ibinagsak, because of selfish ambition, that he wanted to become like God. Di ba? Sabi niya kay Satan, sabi ni Lucifer, I want to become like God. Isipin niyo, leader yan. Leader yan ng mga angels. Nakakita na kayo ng anghel? Tingnan mo rin katabi mo, anghel na natutulog. Ang anghel mo yung pakpak. Hindi ba siguro? Pero, <laughs> yan ang angel na walang pakpak. No? Alam niyo po mga kapatid, meron pa siyang one-third uh, mga followers. No? Ibinagsak kasama niya. At ang kauna-unahang ginagawa ni Satan, ni Lucifer, is to disunite. Kita niyo, pinagsama ng Diyos ang lalaki at babae. Amen po ba? For what purpose? Ang kauna-unahan, the first very institution that was created by God is marriage. Yan ang pinakamalaking institusyon na nilikha ng Diyos. And kaya saan ito nagmula? Nung pinagsama ng Diyos ang lalaki at babae. Pero anong ginawa ng demonyo ni Lucifer? Dinisunite, sineparate, diniborsyo. Tingnan mo ang gawain ng demonyo, pinagsasama ng Diyos, pinaghihiwalay ng demonyo.
Sa maraming mga sa Western country, accepted sa ilalim ng batas. Divorce, yes, sa ilalim ng batas ninyo, accepted yan in the eyes of the lawmakers, but in the eyes of God, illegal. Abortion in the Western country, Western style, alternative lifestyle, abortion, alam niyo po, yung abortion, sa Tagalog, patay ka, bata ka. Pinagpipilitan din dito ngayon na gawing legal. Pero in the eyes of God, kailanman hindi yan pwedeng maging legal. Sapagkat ang buhay is very precious to God. Anong ginagawa ngayon ng maraming mga tao? Sinisira ang relationship, sinisira ng demonyo ang tahanan, ang pamilya, na alam natin kung susuriin natin, babalikan natin ang the Old Testament, when God created man and woman, for what purpose? The very purpose kung sila pinahayag na, na po, to go and multiply, is to bring the image of God. Kasi sabi ni Father kanina, dapat sa loob ng tahanan, ang unang teacher sa loob ng tahanan must be the parents, yung ama, hindi, at saka yung ina, hindi yung kung sino-sino ang magtuturo sa inyong mga anak, sa ating mga anak. The first teacher must be the parents. Siya yung magtuturo na mayroong Diyos, ay tatlong persona. Siya yung magtuturo na mali ito, mali ito. Siya yung magtuturo ng, ng magandang asal. Kung nawala na yung mga G M R C, the good manner and right conduct, turuan natin at ipapray natin na mabalik yan. Yung good manners and right conduct. Sapagkat marami mga tao ngayon, walang modo, walang respeto. Amen? Di ba sa loob ng tahanan, yung mga anak, laban sa kanilang mga magulang. Ano? Mayroong mga hindi nagkakaunawaan, hindi nagkakaintindihan. But why? Hindi naman natin gusto yun. But because of Satan, because of uh, Lucifer, yan, di ba sinabi sa John chapter ten, verse ten, the thief comes to steal, to destroy, to kill, to kill and destroy. Kaya kapag wasak ang tahanan, wasak po ang lipunan. Kaya napakahalaga ng pamilya.
Sapagkat dito, nagsisimula ang unity. Bakit nagkaroon ng disunity? Because of selfish ambition of Lucifer. Because of pride. Nakikita niyo po ba? Bakit hindi nagkakasundo ang maraming relationship ngayon? Sabihin niyo po, pride. Because of pride. Ano po yung ibig sabihin nun? Sa pride? Sino po may pride dito? Mamaya, mamaya i, i, ipa-pride natin para maging Jubilee. Ay, hindi. Na. Pride. Alam niyo po yung bakit? Kasi ang nasa gitna po ng word na pride, sabihin niyo nga po, ano po yung nasa gitna ng word na pride? I. Sabihin niyo nga po, I. And I. I will always love you. I. Pride. Ang nasa gitna, I. It's always the I. Ako. Ako yung magaling, ako yung marunong, ako yung, ako yung number one, ako yung, ako yung masusunod. Yeah, sa loob ng tahanan, authoritarian, dinadaan sa pag-authority. No? Okay naman po yung authority, pero kapag na-abuse na yung authority, meron ng hindi pagkakaunawaan na nagaganap sa relationship between sa mag-asawa, sa magulang, at sa kanyang mga anak. It's I. It's always the I. Ang binibigyan ng pagpapahalaga, yung sarili niya. Self-interest, self-ambition. Puro sarili niya. Puro sarili. Hindi makita yung kanyang kapwa. Gusto natin mapaligaya ang ating kapwa. Gusto natin na maging maayos ang relationship natin. It is not the I. It is you na gusto kong maging maligaya. Kapag yun ang naging attitude natin, mga kapatid ko kay Kristo, sapagkat tayo minahal ng Diyos, ganun din tayo sa ating kapwa. It is not I, hindi ako ang mahalaga. Ang mahalaga sa akin ay ikaw. Walang hindi pagpapagkasunduan sa loob ng tahanan. Bakit nagkakaroon ng kagulo sa mga community? Kasi because of the I, because of the pride. Sabi ng Proverbs chapter sixteen, ano ba? Pride breeds conflict. Kung gusto mo na may kaguluhan, huwag mo alisin yung pride. Laging may kaguluhan. Sapagkat yan ang gusto ng demonyo. Yan ang gusto na tayo ma-disunite, magkawatak-watak. Pero salamat sa Diyos, sapagkat sa pamamagitan ng kanyang mga banal na salita, tayo po'y pinag-iisa.
We are united. At kapag tayo'y malakas, nagkakaisa, sabi ng Panginoon, when two or three gather, anuman mapagkaisahan nila sa panalangin, ipinagkakaloob ng Panginoon. Kaya napakahalaga na tayo po'y nagkakaisa. Sa loob ng tahanan, sa pamilya, sa mag-asawa. Kaya nga daw, kapag nagkaisa, tingnan niyo po, di ba yung ginagawa ko sa, sa pagkinakasal ang dalawa na pinagiging isa sa, sa, sa sakramento ng kasal, ano po ang nangyayari, mga kapatid? Pinag-iisa sila. Pinag-unite. Hindi na sila dalawa, kundi isa na. Tama po ba? Ibig sabihin nun, sa simula, ito, nakikita lagi. Binubuhay na sila sa buhay naman. Isa na tayo, isang kutsara ang gagamitin natin, isang tinidor ang gagamitin natin, magsusubuan tayo pamamagitan ng isang kutsara at isang tinidor. Pero pagkatapos ng maraming taon, yung kutsara at tinidor lumilipad na. Sabay matulog, at minsan nga, sabay, sabay, sabay lahat. No? Isa nga sila eh. Kaya tingnan niyo po, yung nananatili sa pag-ibig ng Diyos, kahit tumagal ang kanilang relationship, tumagal katulad ng ating minamahal na punong lingkod, Brother Mike Aguilar, at ating minamahal na Sister Belen, sa haba ng kanilang pagsasama, yung daw pong uh, mag-asawa na pinag-isa ng Diyos, di po, nagiging magkamukha. Parang ayaw niyo maging kamukha ang asawa niyo. Di po ba? Totoo po yan, nagiging magkamukha. Sabi, brother, malaking problema, bakit? Eh, yung kamukha ng asawa ko, yung kapitbahay namin. Paano yan? Hindi. Kinakailangan united tayo. We must be one. No? Kasi kahit na dumaan pa sa pagsubok, kahit na dumaan sa mga kaguluhan, kasi maraming mga kinakasal ngayon, mga kapatid ko kay Kristo, tandaan po natin, hindi po yan basta isang kanin o mainit na kanin na susubo na matapos iluluwa. Hindi po yan. Ang kasal po, dapat ang very foundation of marriage is love. Hindi po pera. Hindi po material na bagay. Sapagkat ang lahat ng bagay na yan, mawawala. Lilipas, kukupas. Kinakailangan ang very foundation is love. At anong ginagawa ng pare? Sa pamamagitan ng sakramento ng, ng, ng kasal, we are united. We are united by God's love, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Di po ba? Eh, anong ginagawa ngayon ng gusto yata na nagpipilit na isang batas? Anong ginagawa ng mga proposed bill ngayon? To disunite.
Oh, ginagawa ng Diyos, pinag-iisa, pero may mga proposal ngayon, uh, pag-pray natin kasi sa third reading na, third, uh, para pumasa, ang gagawin naman is to disunite. No? Divorce. Wala na ngayon. Pag-asa, sige, fine. Meron pa sila. Sinasabi nila, parang gagawin yata, may date, may expiration. Parang lisensya. May expiration. Eh, ang pag-ibig ng Diyos, walang expiration. Ang problema lang sa mga nagpapakasal, ang foundation hindi po tunay na pag-ibig na nagmumula sa Diyos. Amen. Bakit? Kasi marami nagpapakasal, bingi. O nabibingi, o nagbibingi-bingihan. Bakit? Ang sabi ng pare, kayo'y magsasama sa hirap at ay narinig lang, ginhawa, ayaw yung hirap. Kayo'y magsasama sa, sa sakit, o sa karamdaman, o sa kalusugan. Ah, ang narinig lang, kalusugan. Ayaw na may sakit. Di ba? Ano tawag mo doon? Bingi. Kasi ayaw pakinggan ng pag-ibig ng Diyos yung pong ibinibigay sa kanila. Na ibig sabihin, dumaan man tayo sa matinding pagsubok, dumaan pa tayo sa malalaking banta sa ating pong buhay mag-asawa, mananatili ang pag-ibig ng Diyos, mapapagtagumpayan natin ang lahat ng bagay. Dadaan lang tayo sa lahat ng bagay nito, pero mananatili tayo sa pag-ibig ng Diyos, at ang pag-ibig ng Diyos ang magtatawid sa atin sa lahat ng ating mga pagsubok bilang mag-asawa, bilang pamilya, sapagkat ang gusto ng Diyos, we are united. And God is always acting in unity. At ang pag-asa ng relationship ng bawat isa sa loob ng tahanan at maging sa pakikisama natin ating kapwa ay walang iba kundi ang pag-ibig ng Diyos. It's always on the cross, the horizontal and the vertical. If you must love God, love your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul, and love others as you love yourself. So, pag-ibig, nandito, nakasalalay ang pagkakaisa. United we stand because of the love of God. Mananatili tayo nakatayo. Ang pag-ibig ng Diyos, naririyan ang pagkakaisa, naririyan ang ating Panginoong Diyos, at sa pag-ibig ng Diyos, naririyan ang Santissima Trinidad. Yan ang ating pinagninilayan ngayon. Yan ang ating Ebanghelyo bukas. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. At dito rin tayo nakapaloob sa faith, love, and unity. Tumayo po tayo lahat, mga kapatid. Taas po natin ang ating mga kamay sa Panginoon.
Yes. Yes. Sige po. Surrender. Surrender po natin ang buhay natin kay Lord. Opo. Yes. Ang gusto ng Panginoon, magkaisa tayo. Because united in prayers, we are one in prayers, walang hindi ibibigay ng Diyos. Doon po nagaganap, pag sinasabi ng Panginoon, what is impossible with man is possible with God. Kaya tinawag po tayo prayer partners. We pray for each other. We love each other. Yes. Ganyan tayo mamahal ng Diyos.
Nagsusumamo, nagpapakumbaba, O Diyos kami, patawarin sa aming sala, sa pagkabahagi, sa pagkakampi-kampi, sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Nagsusumamo, nagpapakumbaba, O Diyos kami, patawarin sa aming sala, sa pagkabahagi, sa pagkakampi-kampi, sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan.
Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bigkisin ang iyong pag-ibig, bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Jesus, maghari ka sa aming buhay.
Yes, brothers and sisters in Christ, I have, I have prayed to God. Ako po'y laging nananalangin sa Diyos. In a very special way, inilunod ko po sa Diyos ang araw na ito. At sabi ko po sa Panginoon, Lord, kung sino man po ang makikipagtagpo sa iyo tungkol sa iyong panawagan, ano man po yung kanilang mga pinagdadaanan, mga malalaking hamon sa kanilang buhay pananampalataya, kung sila man po ay mayroong karamdaman, kung hindi man sa kanila, sa kanilang mga mahal sa buhay, lalo na po sa kanilang mga anak. Kung sila man po ay mayroong mga pangangailangan at naranasan nilang sila ay nasa at the end of the rope, parang nararamdaman wala ng pag-asa. Parang huli na ang lahat. Parang ito na ang wakas.
I pray to God, brothers and sisters in Christ, na sa lahat ng ating sirkumstansya, sa lahat ng ating sitwasyon, anuman ang ating pinagdadaanan, anuman ang malaking pagsubok sa ating buhay, tandaan po natin, where there seems no way, God will make a way for us. Nahihirapan ka, tiwala ka sa Diyos. God will make a way for you. May karamdaman ka, God will make a way for you. Yes.
God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide, for He holds me to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. For He holds me to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Wilderness, He leads me. He works me.